Ayaw.
Oh,
Oh, tanawa tanawa ra nangilog na kayo.
hindi mo, kinuha mo.
Oh.
Huwag mo nang bigyan. Huwag mo tulungan. Huwag mo tulungan yan. Ya.
Eh,
Saan ka punta?
Mo agto ko dito sa baryo kay na ako'y paliton.
Kapatulong, pwede ba?
Oo, sige.
Pero gutom ako. Baka pwede ako makayo saging ba?
O, sige, ha? O sige, tunga lang taan eh.
Ibi. Sarap nito ba?
Ako pag baon kay akong gibaktas.
Mo?
O kay gutom sa ko kay samantala mo baktas. Wa po gid natin makaon
Ano ka? May pamilya ka na o ano ka?
Dahil isa ka na ako anak.
Ah, may anak ka na.
Oo.
Pero ano ba? May ano sana kasi ba?
Oo.
Pwede pahiramin mo na ako ng 100?
Ang kano mangutang makasakuha nga.
Gutom kasi ako.
Mo?
Yung pira ba?
Ay kwarta di ay.
Kaya.
Ay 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 Ay, tagay lang na tagay kay balik gutom na.
Sarap! Binigay lang niya.
Ah. Ayaw na pagilak, ayaw na pagilak.
Ha?
Nakoy boundary isa ka buok.
Ay, ayun, ay, huwag mo nang bigyan yan. Huwag mo nang bigyan. Huwag mo na. Huwag mo na.
Kano man?
Baliw yan. Mamaya, baka kagatin ka pa niyan.
Ayaw kay ayaw kay luoy kayo na. Luoy kayo. Luoy kayo.
Ayaw, huwag mo nang bigyan.
Ayaw.
Oh,
Oh, tanawa tanawa ra nangilog na kayo.
hindi mo, kinuha mo.
Oh.
Huwag mo nang bigyan. Huwag mo tulungan. Huwag mo tulungan yan. Huwag mo nang tulungan. Be, akin na lang yung saging mo, be. Nagugutom pa ako.
Ayaw kay ihatag na ko tong.
Huwag mo na bigyan. Nasa may ano na ba sa kanya?
Dali kay para makawag sa para bulas kay imong tuhod.
Ano-ano ba yan?
Ang wa mo kailangan eh.
Ba't mo binigyan? Nagugutom pa na ako.
Nangayo man.
Akin na lang yan, be. Akin na lang.
Ayaw, ayaw, ayaw kay.
Ba? Ha?
Luoy sab kayo.
Nagugutom ako.
Away, away, kuya lo. Away.
Kapatid mo to?
Oh, ako nag-iso.
Away sa akin ha.
Ito, ano pala yan?
Away.
So na ako na.
Alis na ako ah.
O sige.
Salamat ah.
Salamat dito, kuya ha.
Taat pa balay kay mga unta. Asa na ka day?
Nam nam nam. Nam nam.
Tara tara para madungagan ang imong kuan. Ginawa di mo. Tara. Ubat pa.
Na.
Uy, uy, sana all.
Di man ka buang sakto ba na imong bulo day?
Ano lang ba? Ano ko lang? Atok, ano ko ba? Ano lang ba? Ano to lang? Ano? Gumagawa lang kami. Ano, socialexperiment ba?
Aw, mao di ay imo makuy kurat-kurat.
<laughs> Sabi na, mabait ang tao ba, no? Ay, kasama ko ay. Ah, hindi kasama ko.
Are mo kauban di ay.
Sabi, ang bait mo ba?
Ha? No?
Bait mo ba?
Mabait ba?
Ang bait ka ba?
Ako ba kung gitabangan kay nangayo man kog pagkaon.
Eh, sa totoo lang, napunta kami rito kasi may regalo ko ibigay sa'yo.
Unsa man nila?
Sa totoo lang, napakabuti mo talaga. Unang-una pa lang, nanghingi ako sa'yo, binigyan mo na ako ba? Kaya, ano ba, may regalo kami sa'yo.
Oo.
Ito namin.
Ano ito?
Unsa na?
Bigay ito ng team namin.
Tignan mo.
Kuan eh.
Oh,
Eh, pagkadakong salamat gid ani sa akong kuan, makaon na gid akong pamilya ani ug akong anak.
Sabi na.
Agit, ngayon ka lang ba, no? Nagkahawak ng ganyan?
Oo. Sa among kapobre karon pa ko nakawid ani. Daghang salamat gid sa inyo.
Mabait talaga si kuya, no? Grabe ba?
Daghang salamat.
Kuya, ano lang yan? Meron pa yan, kuya.
May bigay pa kami, ha? May ano pa kami, tulong-tulong pa kami sa'yo.
Yeah. Kami ang Team Looy, tunay na tao di arte.
Buksan mo yung mata mo.
Sa bawat kwento may puso't may saysay.
Daghang salamat.
Totoo sa harap ng mga tao, walang palamuti. Kasi sa mundo ng fake, kami ang lagi.
Daghang salamat sa inyo. Saan ka magaling, kuya? Dito ko sa basta kanigikan mo, ito kong tayo ng pait og bugas. Kay way ang panihapunon ba. No, wa ko mo accept nga naaday mo nga nag-abang diri sa akong dalan samantala nga ako nga nakagkaog saging, di ako lang giduha kay para pud ga kung na ako masugatan ako pong hatagan.
Gino? Advance na ba? Eh, dinalawa talaga ba ko na makita na ba, no? Nagugutom?
Di ba ganyan ka rin, Direk, no?
Oh, minsan ganyan naman. Kahit ikaw, magbabaon ka ba kasi may dumaan na chicks mo.
Baon na.
<laughs> Yan. Natawa siya ba? Mahilig siguro to ba?
Dili, sir.
Ah, dili wala.
Ano kuya, kuya, no? Ano lang kuya, ito kuya. Bigay rin to ng team namin niya para sa'yo ya.
Oo. Daghang salamat sa inyo tanan. Na kay tabang abayan pod ka sa Ginoo.
Oo.
Kung takot lang pag-uusapan, pagpunta pa lang namin sa lugar ninyo, <laughs> takot na takot na talaga kami.
Wala man tayong masamang intensyon, di ba?
Kaso yung intention namin, pure talaga, na tumulong sa mga
Tumulong ah.
Handa kaming tumulong sa mga tao kaya meron din kaming gabay ng Panginoon, di ba?
tao.
Tsaka hindi lang rin kami yung nandito, meron din kaming kasama mga sa taga-barangay para sila yung
Alalay.
Alalay sa lugar dito. Kaya buti na lang nakita ka namin.
Pasalamat pod ko, sir, pero okay na magid unta ani nga kwarta inyong gihatag sa kuha, pero wa magid mo makontento, gitagaan pa ko bugas tapos grocery.
Walang ano man yan.
Kailangan
Marami kang anak, kuya.
Isa ra ang anak. Pero nagpuyo ko dito sa Basakan pero no, muwag tog tayo na kay tungod sa among kawadon nga way bugas.
Kailangan yan.
Ano?
Nakikita ko rin sa kanya ba yung kalooban niya ba? Napakabuti ba?
Buti talaga, no? Oh, binigyan.
Mabuting ama.
Binigyan ng saging.
Kaya deserve
Masarap ang saging mo, kuya. Init pa ba, no?
Oo, ako gining dala kay para pud nga akong kaon-kaon sa dalan ba.
Yan, no?
Malayo bang ano mo?
Ay, layo, layo. Kuya kay kuha nito mga siguro mga 3 ka kilometro gikan sa akong pagbaktas.
Nya, paano mo to dadalhin?
Ah, ako na lang siguro ng kuan. Kuan lang kog motor lang siguro ay di man gud na makaya pud ni kay
Ang sasakyan doon, makadaan.
Di man maka agi dito ah, kay buagi pa man kog kalapukan nga taga diri ang lapok, taga tuhod.
Ay, kaya pala, no? Anong may
Wala maano siya ba?
Diha ra gid na kutob tama na lang kuan kanang nay umbrella nga liko nay kuan da nay lapok pud diha nga kuan pud igo pasulod.
Ikaw na lang bahala nito, no?
Ikaw na lang bahala nito, ha?
Oo, sige, ako lang bahala na kuya.
Tatagal ba?
Salamat, salamat kayo gyud.
God bless you, ya. Patuloy mo yung kabaitan mo kasi ano ba, minsan lang yung mga
Oo, sige.
Minsan katawa-tawa, minsan nakakaiyak, pero bawat eksena may aral na mahayag. Hindi pa perfect pero real ang aming galaw. Sa bawat prank o test,
Hindi na kami magtagal, ha?
Oo, sige.
Mag-ingat ka, mag-ingat.